Kung minsan, kapag mainit ang panahon, mabilis din uminit ang ulo ng maraming tao.
Grabe, ang init.
Mga kagoy, sa sobrang init nga ng panahon, nagluto ako gamit ang init ng
Pero ayon sa mga online content creators na ito, sa tindi ng init, pwede na rin daw makapagluto.
Magpiprito tayo ng tilapia, mga kamarites. Ayan mga kamarites, umuusok na yung ating mantika. Ay, mga kamarites, oh! Talagang grabe, sobrang init.
Hindi nga! Paano nangyari yun?
Ayan, mga kamarites, luto na talaga siya, oh.
Ako nga pala si Sheanner Navarro, ang A H A online correspondent na singpogi ni Kuya Drew Arellano. Sagot ko na ang fun investigation tungkol sa mga bagay na kumakalat sa internet.
Bago ang investigation ni Sheanner, pag-usapan muna natin ang nararamdamang init ng panahon. Halos pumalo na nga ng lagpas forty degrees Celsius. Ang init na ito, epekto ng El Nino at dry season na nararanasan sa buong bansa. Dahil dito, marami lang dumadaing tulad ng sanggol na ito.
Ay, ano yan?
Pero ang ilan, sa halip na mag-init ang ulo sa nararamdaman, mukhang tuwang-tuwa pa. Paano ba naman kasi nakapagluluto pa raw sila sa init na ito? Para alamin kung totoo ang mga trending na content na ito ng pagluluto sa katirikan ng araw, narito na si Sheanner Navarro, na isa ring online content creator na nakilala sa kanyang nakaaliw na vlog series.
Oh my goodness, sobrang tagal na natin dito, pre. At isa lang ang masasabi ko, ayoko maging dramatic.
Okay, kami na ang susubok na gumawa ng mga napapanood nating pagluluto sa social media para hindi nyo na problemahin pa. Para magsimula, syempre hinanap muna namin ang nanay na gumawa ng viral content na yan, di ba? And guys, nahanap namin siya sa Pangasinan, Edna Custodio.
Oh, diba? Tingnan nyo mga kamarites, sobrang init. Ayan, oh.
Dito ko po yun sa, sa harap ginawa dahil mabato po siya at saka yung init po ng simento, kailangan painitin talaga yung palayok, yung mantika para talagang as in maluto yung isda.
Sa ngayon, ang content na ito ni Ate Edna ay umabot na ng five point four million views. Sa video, mukhang successful naman ang pagprito ni Ate Edna ng tilapia. Wow, wow, wow! Maging tagumpay rin kaya ako sa plano namin pagluluto gamit ang init ng sikat ng araw? Hmm, ang oras natin ay alauna. Oh my goodness, sobrang init pare.
Ngayon susubukan natin magluto sa initan gamit ang kawali, mantika, tapos tignan natin kung ano yung maluluto natin. Tara!
Temperature check! Ayon sa online weather, pumapalo ng thirty-six degrees Celsius ang temperature ngayon.
Ilalagay natin ngayon dito sa may sahig para tignan natin kung makakaluto ba talaga tayo. Bye-bye, Mister Kawali. Iiwan natin siya for thirty minutes para ma-absorb yung init na nanggagaling sa araw.
Ang init talaga mga pare. Kaya nga ang abiso ng PAGASA para maiwasan ang epekto ng labis ng init, bawasan ang paglabas ng bahay at syempre kasama na rin ang pag-inom ng maraming tubig. Hey!
Uy, may nararamdaman ako na init. Sige, lalagyan na natin ng mantika.
Syempre, iiwan ulit natin yung mantika na nakabilad sa araw for thirty minutes ulit.
Okay, sa tingin ko, oras na para ilagay na natin yung bangus. Anong nangyayari? Ba't yan yan? Ah, baka kailangan natin mag-antay pa ng ilang minuto kasi syempre, kailangan pa i-absorb ulit ng ano, kawali yung init ng araw natin eh, no? Araw ano, magic, magic mo kyok. Ayun oh. Parang ako yung umiinit eh. Ay, initan na ako eh. Ayan yung araw oh.
Quiet kayo sa loob.
Ibinilad pa namin sa sikat ng araw ang bangus para quote-unquote maluto. Pero pagkalipas ng ilang oras, wala talaga. Hindi maluto ang bangus.
Sa mga hindi nakakalam, alas dos na at hindi pa rin siya luto. Ano pa ba lulutuin natin ulit?
Tinry na rin namin maglagay ng mas madaling maluto like eggs pero wala talaga. Kaya ang mabuti pang gawin, lutuin ang mga pagkain sa kalan.
Yung temperature galing sa init ng araw, pagdating niyan sa surface ng Earth, is hindi na siya enough para makaluto ng, let's say for example, magprito ng isda gamit yung mantika. Kasi ang minimum temperature para makaprito na yung cooking oil is around one hundred fifty to one hundred sixty degrees Celsius.
Ayon pa kay Sir John, kung ikukumpara ang pinakamainit na temperatura na meron tayo ngayong tag-init na forty-six degrees Celsius sa temperatura nating mga tao, walang-wala raw ito sa required na heat upang mapagpainit ng mantika. Balikan natin yung prito ni Ate Edna. Kapansin-pansin naman ang mga negatibong reaksyon sa comment section. Subukan nyo nga rin sis. Tipid sa gasol. Nakakapagod din yan. Yung patakbo-takbo ka sa loob para lang initin ulit yung mantika. What country and planet is this?
Piniprito na po natin yung ating tilapia sa kalan, mga kamartes.
At ayan na nga ang resulta ng ating fun investigation.
Prank lang po yon. <laughs> Ayan. Prank lang po yung ginawa ko na yun na pagpiprito ng isda. Bali, ang ginawa ko po talaga doon, Nilabas ko po talaga siya, pinainit ko po siya doon sa, nilagay ko po siya sa labas, doon sa batuhan. Pero after po noon, nag-cut po ako sa video, pinainit ko po talaga siya sa kalan. Ayun, nung nakita ko pong mainit na mainit na siya sa kalan, tinakbo ko po siya sa labas, yung kalan. Nakita kong umuusok, saka ko po ako naglagay ng mantika.
At ayan na nga ang resulta ng ating fun investigation.
Hindi lahat ng nakikita natin sa social media ay totoo. Ang iba, na katulad kay Ate Edna, ay for entertainment purposes lamang. Huwag agad paniniwalaan. Wow, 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 aha!